ten movies na bagay ipasok ang mga buwayang korap. Number one, The Human Centipede. Ito talaga, pinakamalalang parusa to. Isa talaga to sa mga pelikulang hindi ko na talaga kayang panoorin pa ulit. Pero kung mabago ang casting, baka maging comfort movie ko na siya. Char. Second, Saw. Part one, two, five, ten, kahit ano pa yan. Matira matibay, sila-sila mag-utakan, magtrayduran. Saka para naman maramdaman nila yung pressure. Siguro may pressure sila na, na mabisto, mahuli. Pero yun nga, yung mga anak pa nila mismo yung nagbibigay ng ebidensya eh. Char. Anyway, good luck. Third, The Purge. Lalo na siguro yung The Election Year. Pero di ba dito usually the rich hunt the poor? Baliktarin natin, let's eat the rich. Ito yung O A na representation ng rebellion eh. At sabi nga di ba sa V for Vendetta, no, people should not be afraid of their government. Governments should be afraid of their people. Fourth natin, Hunger Games, pero walang magiging winner. Char. Maglaban-laban na lang sila, tapos tayo mga Mockingjay, mamak natin sila sa arena, ganun, char. Number five, Bird Box. Sanay naman silang magbulag-bulagan eh. So baka medyo mataas yung survival rate nila dito. Kaso baka hindi nila mapigilan dumilat, no? Kasi worried na sila, baka mabawasan yung pera, nanggaling naman sa kaban ng bayan. Char. Number six, The Platform. Well, good luck sa inyo. Makikita talaga nila dito yung ganti ng mga api. Just imagine na, yung mga greedy corrupts yung ilagay mo dito, tapos lalo pa silang magiging greedy dahil sa system. And yung feeling of uncertainty, finally mararanasan na nila. Yung hindi nila sure na paggising ba nila, nasa higher floor sila o baka nasa lowest floors na. Finally, mag-worry sila kung may kakainin pa ba sila, safe pa ba yung mga buhay nila. Number seven, How to Slay a Nepo Baby. Para naman to sa mga Nepo babies na nakinabang sa mga nabulsa ng mga magulang nila. Travel gone wrong ang peg nitong horror movie na to. Well, mahilig naman sila mag-travel around the world. So I think swak na swak talaga sila dito. Pero sino kaya ang magandang i-cast natin dito? Number eight, It. Pero sila yung clown. <laughs> Sila si Pennywise. At ano nangyayari kay Pennywise, di ba, kapag hindi naman siya kinakatakutan, like tayo, kung hindi naman tayo takot sa mga talagang corrupt na nandyan sa gobyerno, kaya mga nasa pwesto, lumiliit sila, humihina. At ang satisfying lang kung mangyari talaga yan dito sa Pilipinas, no? Yung silang mga nasa posisyon, silang mga corrupt, ang takot sa taong bayan. Number nine, The Menu. Di ba, yung mga rich, spoiled, nepo babies. Ayan, kumbaga trap sila dyan sa akala nilang special dinner for them. Magandang ma-experience nila to, no? At ma-realize nila na sa mga pagkakataong ito, hindi-hindi sila masasalba ng mga perang ninakaw nila. Last but not the least, Crawl. Ito talaga bagay na bagay, di ba? Baha, may buwaya. Since mga buwaya din naman sila, mag one on one, maglaban na lang sila dito. Pakapalan na lang talaga ng balat at patalasan ng ngipin. <laughs> Anyway, mga kamag-anak, baka isipin nyo, napakasama naman natin, no? Movie recommendation lang naman to. Tamaan ang tatamaan. Saka flood nga, hindi na nila makontrol. Paano pa yung bugso ng damdamin ng taong bayan?